Kaya yung ano na una na binta ito na tinago namin, binili ng baka.
Magaling nga, magaling kayong mag-asawa. Pagbenta ng baboy, bumili ng manok. Nung nakabenta ng itlog, bumili ng baka. Maganda, ano?
Na.
Malamig talaga dito, sir, no? Mahangin. Hindi ka pa nakapag-collect ng itlog, sir.
Hindi pa.
Daming itlog. Kaya pala maraming itlog eh. Alagang Vitamin Pro pala to eh. Babalik ako dito, sir. Hingian natin kay Battlecock. Battlecock, oh. User pala ito ng ano. Dapat mabigyan natin to.
Wala siya ng duwa nga nag ano na ini.
Ilang itlog to sa isang araw, sir?
Ito ang mo ni baby siyang siya nga 47 eggs. Nagagin itlog nga 52.
52 sa isang set.
Oh.
May doble.
May doble kasong doble iba ano lang ugot.
Ah, yung soft. Kulang sa calcium na kasi pagka ano, nag-double na.
Di kapon, nag 47 eh, 47 is nagbilog kapon. Ang duwa na kina grower ko na.
Ah, oo, kasi nag-ano ka.
Ang ano nga, ang Trimoxil, ano nga, ano ba, ang para na nga tablet.
Oo.
Yung muna nga second set nga gina-order ni nakaabot naman ni 43.
43 dito. Ito yung bago, no?
Oh, naka 43 eggs naman.
Pataas na ng pataas yan. Ilang beses ka nagbibigay ng ano, Vitamin Pro?
Isa ka semana katatlo.
Dami eh.
Eh, MW, ano lang, MWF.
Pero pagka ano, sa Vitamin Pro, pwede ka magbigay ng kahit mga ano, 6 times or 5 times a week basta sobrang init. Pero dito sa area mo kasi napapansin ko, malamig naman kasi mapuno eh.
Oh. Kung aga namin kaya ang init makabot las 8 maka ano ka init. Di pag alas 9 na away na eh.
Tulad niyan pag hapon na hindi naman sumisikat yung araw, pwede mo itaas yan para hindi sila ganun kahingal talaga. Kasi purpose lang naman yan sa init, saka pagka malamig din sa madaling araw.
Ah, okay lamang kung hangin-hangin nga ano lang.
Hangin lang, okay lang yan. Oh. Kasi tulad yan, para hindi sila mahingal.
Nano kay sano kay ano ang hangin.
Okay na to sa ganitong percentage. 47, no? Tapos ito 43 sa 2 sets.
Oo.
Dadami pa to kasi bata pa naman eh. Pataas pa yan. Pero sa ano, pagka tag-init talaga, mapapansin mo diyan, lumiliit yung itlog kasi nga umihina sila ng yung appetite nila, bumababa yung ano.
Oo. Si may ara duwagin si Pirit magay daw permi lang laga ano ra ga loko lang way ga tindag kudo na tapak-tapakan.
Pero yung kulay ng dumi niya,
Okay man naman ano.
yung hindi yung nakahiga lang palagi.
Ah, ano man normal man.
Normal lang. Na ano yan sa init pagka napabayaan, heat stroke.
May iba may green man ang itim iba.
Pag green no, sa avian, madadala yan sa 3 days ng sulfur. Pag hindi kinaya sa 3 days, i-straight mo ng 5 days. Tapos Vitamin Pro kagad para mapalitan yung mga bakterya sa loob, mapalitan dahil may probiotics yung Vitamin Pro or VMP. May bago ngayon eh, VMP. Pagkabalik ko dito, ibigyan kita ng VMP para masubukan mo.
Linggo-linggo sir, iba-iba yung ano, Sulfur QR, ano ang Premoxil, Doximol.
Sa Doximol. Hindi, pag nag-alternate mo lang pagka nag-flashing ka lang.
Alternate ko linggo-linggo.
Oo, pagka linggo. Pero pagka umuulan, mas maganda talaga na pag nag-flashing ka, 3 days straight.
Sa akin ito kasi ano ko rin.
Hindi pagka ganyan, minsan hiwalay mo na lang. Pero minsan kasi pagbasa, sa pag-inom lang eh.
Painom.
Pero pagka chinek mo na sipon talaga, mas maganda hiwalay mo. Para hindi na makahawa. Pero ang gaganda, gaganda ng ano nila, gaganda na.
Mga pira sir minimum mo na kilo ka isa ka manok nga sa normal nga ano.
Pagka mga ganito, dapat nasa 1.5 to 1.8 kilos.
I-try ko ba ano kiluhan.
Mga 1. Huwag lang sumobra doon. Minsan nga, 1.7, dapat hindi na sumobra doon eh. Kasi nagkakaroon na ng prolapse, yung sugat sa puwet. Pero, ano oras ka nagko-collect ng itlog?
Isa na ano mga alas 12.
Dami oh. Dito lang sa barangay mo, ubos to.
Oo. Kung minsan ubos. Pero sa iba na barangay nag-try na ko mag-deliver kay damo mag-order. Kung ko ano ko lang kay hindi pa mag damo itlog na.
Dito sa area mo, sir, maganda naman kitaan sa itlog, sir.
Oo.
Okay, hindi ka magdadagdag kung hindi naman kumikita, sir, no? Kasi iba nagsasabi hindi ako kumikita, kaya parang imposible. Napaka-imposible na hindi ka kikita sa itlog. Eh.
Kaya yung ano na una na binta ito na tinago namin, binili ng baka.
Ah, bumili na kayo baka yung pinagbintahan nyo. O, di ba?
Mga isang buwan siguro na ano na dinagdagan na.
Pero magaling kayong mag-asawa kasi parang pinaparol nyo yung pera. Pagbenta ng baboy, bumili ng manok. Kung nakabenta ng itlog, bumili ng baka. Maganda, no?
Sige, kung sa bangko lang daw, ang tubo ng kwarta gamay.
Ito, medyo matrabaho ng kaunti, pero malaki naman talaga return.
Oo. Okay naman ang kita, no? Kaya ano mo sa ginakaon sa ano maano man. Ang ano ko lang hindi man ko ti ano magbaligya lang kung ano sa taripa mo lang na ginasunod ko way ko ka overprice.
Eh, pag ano, ngayon pala, no, mag first week na pala, no, titingin ako sa DA kung anong bagong price. Tumaas ata eh.
Oo. Yung sa large niya ata ko 250 lang. Nakano ko 1 piso lang ko ito 249 lang sa ano.
Ayun, nakakatuwa, no? Daming itlog. Message mo lang ako pagka, ano, kunin mo rin number ko para tawagan mo ako pag kaya text mo ako. Kasi minsan sa page kasi, maraming nagme-message, lalo na ngayong eleksyon.
Oo.
Huwag mong kalimutan si ano, Fatima Ibanin.
Ah, lang nang liga na nagsaka siya.
Ito ka takas, okay.
Kasi.
Para hindi maistorbo.
Kali ako balian ito.
Alagang Bitmin Pro.
Tapos babaw ko ni.
Nangayo ta sa battle kakabulong para pag magtok ko dyan, sir, tugruan kita, sir.
Ah, sige. Ano? Ito ko na isidlan mo tubig ya.
Sulfur.
Ano?
Wala to, oh. Daglan.